Hi vlog! What's up for today's video? Maglaro-laro naman kami ng aking mga pinsan.
May mga bangis na paghilom. Totoo lang, di ko yan pinsan. Ay, ewan ko kung kaninong anak yan. Eh basta kinakarating yan sa bahay namin. Enjoy na enjoy pa nga oh.
Guys, ng araw ng bituin tapos may
Tirada di ba di. Visitor nga pala natin siya. Actually, pangalawang visit na yung pagbisita niya sa bahay namin. Kasi gusto niya daw makipaglaro sa akin. At ako na may pumayag kaagad na nga nagpapasikat na siya. Ay kahambog naman pala ng batang ito.
Joke lang, sasabihin ng mama niya, mabait ang batang yan. Ayan na nga, paupo-upo lang si Busing. Kala mo naman magaling na. At nga na nga, pinapakitaan na tayo ng kanyang mga ball control skills. Yan, may pahiding-hiding pa yan, oh. Angas mo ah. Ayan na, naghahabol na sa bola.
Di ba magaling siya, no? Ayan. Ay, biniwan ng bola.
Tama yan, huwag mo nang habulin pag iniwan.
Charot!
So ngayon nga, sinamahan ko na siya para di naman maboring kanyang pagburbul control dra.
Guys.
Na, Tagalog, Bisaya, bahala mo ra kung sabot na yung babaan ng plus. Nangangalay kasi tayong magtagalog. Ayan na nga, tinitesting na natin kanyang defense. Gusto niya daw matuto eh. Ako naman, nagmamagaling. Konting advice-advice lamang. Yung mga ganito, ganyan ba?
Ang
Ito ang dapat, ito ang hindi. Sok na pala sa CR yung bola. Ay feeling ko yung naiihi na rin. Ay tingnan mo ay ang bilis. Mga ganyan-ganyan lang yung pag-entertain natin sa bisita. Okay, enjoy, enjoy na sila. Wala naman akong ibang masabi kundi aladong padayon, patuloy, halaw.
just
Do it, do what you can and whatever what you do and everything. Bahala na magsabot re, hinampak. So ayun na nga, pangalawang CR na yan ang bola. Feeling ko na CR na talaga.
Guys, kapoy na siya guys.
So ayun na nga, pinurot na natin ang bola. Kung sa English pa, pinunit. Doon niya nga ako sa CR. Pero sabi ko, ayaw ko ay.